Ayan mga idol, magluto tayo ng masarap na dinuguan. Ayan, yan mga idol ay pinakuluan natin. Papakuluan natin yan sa tubig. Ayan, at pagkatapos ayan ay huhugasan natin. Ganyan ako magdinuguan, idol, pinapakuluan ko muna, lalo na yung mga bili-bili lang sa palengke. Ayan, pakuluan natin yan at pagkatapos ay hugasan natin yan sa running water. Ayan na, nahiwa na natin idol at na nahugasan na natin yan. Ay talaga namang napakalinis na yan. At ngayon ay mag, uh, ano tayo mga idol ng ano, sibuyas. Ayan, ang ginawa ko dyan sa taba, binukod ko mga idol dyan taba at yan ay palalabasin natin yung sariling mantika niyan. At dyan na rin tayo magigisa ng sibuyas at bawang. Ayan na, lumabas na mga idol yung kanyang uh, mantika. Ayan, ngayon ay ilagay na natin yung bawang na yan. Ayan, at halu-haluin natin yan hanggang mag light brown yan. Okay na. At ngayon ay isunod na natin yung ating sibuyas. At halu-haluin na natin idol yung sibuyas na yan para yan ay malanta na rin dyan. Okay, at napakabilis namang malanta niyan. Ayan na. At isunod na rin natin idol yung ating hiniwa-hiwang uh, yan ay laman idol ng baboy at saka yung puso. Ayan, pinaghalo. Saka yung bato. Hindi ako idol gumagawa ng uh, bitoka. Ayan. Yan ay laman at saka yung may taba. At saka yung uh, puso ng baboy. Ayan ang napakasarap na dinuguan mga idol. Okay. At ngayon ay maglagay tayo ng ground black pepper dyan. Ayan na yung ating durog na paminta at halu-haluin lang natin uli yan. Ayan na, hanggang mamix natin yan. At ngayon ay maglalagay tayo dito ng seasoning. Alaman na yung seasoning na yun idol kung ano yan. Ayan, halu-haluin lang natin yan para yung lasa niyan ay kumapit dyan. Okay, at maglalagay tayo ng soy sauce dyan. Yung tuyong yun ay pampaganda idol ng kulay yan. Pero yan ay papupulahin pa rin natin yan idol bago natin lagyan ng dugo. Ayan, pasintabi po sa hindi kumakain ng dinuguan ha. Ay, pasensya na po kayo. Okay, at ngayon ay uh, pag yan ay medyo parang chicharon na, ay talagang pwede natin ilagay yung ating dugo dyan. At naglagay tayo, naglagay tayo dyan ng ano, pork cubes. Ayan na, para kumpletong kumpleto ang lasa talaga ng ating uh, ayan na, para kumpleto talaga ang lasa ng ating baboy. Ayan, ang ating dinuguan. Okay, at naglagay tayo mga idol dito ng tubig para yan ay pampalambot. Ayan, dire-diretso nating palalambutin yan dyan. At yan ay paiigahin natin yan dyan. Patutuyuin natin yan dyan. Para sa ganun ay talagang napakasarap ng ganyan luto. Yung parang pa Chicharonin nyo pa. Ayan. At yan ay wala nang ano idol, wala nang sauce. Ngayon ay maglalagay tayo ng dugo. Oy, pasintabi mga idol sa hindi kumakain ng dinuguan. Pasensya na po kayo at talagang ito paboritong paborito ni Kuya Nelson talaga. Lalo na yung ganyang puso, yung uh, may laman at saka yung may taba. Hindi ako nagsasama dyan ng uh, yung bitoka. Ayan na. At talaga namang hahalo-haloin natin yan para yan ay hindi mabuo. Ang ginagawa ko dyan ay hinahalo-halo natin yan. Pag yan ay tinigilan natin ng uh, paghalo, ayan ay mabubuo, mabubuo ang dugo. Ay nako, shout out sa inyong lahat. Yan mga idol, mga tropa. Yan sa Paranaque, shout out kay Ate Bilin. Ayan, mga Bilin Villalos. Kumusta na po? Ayan na. At tayo nagluluto ngayon ng dinuguan kasi matagal-tagal na tayong hindi nakakapagluto ng dinuguan. Nami-miss natin yan. Okay. Ayan mga idol, oh, malapit nang maluto. Ayan, oh, malapot na. At napakaganda ng ating uh, pagkakagawa ng dinuguan. Malapot na yan. Napakasarap idol niyang pagkakatimpla natin yan. At talaga namang kitang-kita niyo ang lapot. O, yan ang maganda sa dinuguan. At ang gusto ko sa dinuguan, yung may asim. Ayan na, medyo yan ay tinapangan natin idol ang asim. Ayan na, okay. Ayan na, at luto na yan. Thank you for watching mga idol. At kung nagustuhan nyo naman yung aking videos pagluluto ng ating dinuguan, paki-follow naman mga idol at paki-like si Kuya Nelson. Okay, maraming salamat. Thank you for watching ulit sa ating pagluluto ng masarap na dinuguan. Ayan na. Okay na yan mga idol at malapot na. Luto na yan. Pwede na natin iserve.